Ayan oh. Lubog. Pag nalaglag ka dyan, nako, hindi ka na makikilala sa inyo. Andito ako ngayon, namamangka. Ayan oh. Lubog. Naghahanap tayo ng kalsada. Delikado yung mga manhole na yan. Grabe. Ito yung binibidyo ko noon, oh. Ngayon, pantay na sa tulay. Grabe. Pantay na sa tulay yung baha. Grabe, oh. Pantay tulay. Pag nalaglag ka dyan, nako, hindi ka na makikilala sa inyo. Grabe. Oh, doon lang tuyong-tuyo to ngayon. <laughs> Parang dilubyo na, oh. Parang lahar eh. Ano? Pantay na siya sa ano, gutter. Oh, aabot na sa tulay, konti na lang. Magandang gabi, mga idol. Malamang di nyo makilala sa suot ko to. Ah, nakaano ako, basura attire. Kasi umuulan-ulan pa eh. Ngayong gabi na dito, oh. Ayan ang kalsada, ang itsura ng kalsada ngayong gabi. Sobrang lakas ng ulan kanina. Kung nakikita nyo lang, kaya lang walang masyadong ano. Dito, hindi masyado binaha. Doon sa kabila, kaya dito ako dumaan. Doon, hindi ako makakadaan doon. Medyo ano na nga dito eh. Medyo baha pa nga kanina eh. Grabe. Mas lalo na dun sa ano, sa kabila. Ayun. May swimming pool na naman. Dahan-dahan lang tayo. Hmm. Daming swimming pool ngayon dito. Naangal na yung gulong ko, nababad sa baha eh.
Buti na lang tama ang aking desisyon na dito dumaan. Dahil maganda yung kalsada dito. Hindi maputik. Dito sa kabila maputik na. Baha pa. Ito okay. Konti pa yung mga dumadaan. Kaya lang ito, malayo to. Kaysa kumpara sa kabila. Pero okay naman, mas safe dito. Dahan-dahan lang tayo. Medyo umuulan na yata. Mga sasakyan, nagkakarerahan pa eh. Parang tuwan-tuwa sila sa baha eh. Ayan o. Makakuha pa nilang tumambay dito. Oh. Pumapatak na naman ang ulan. Naghahabol na naman tayo. Oh, meron naman swimming pool dito. Mag-ingat sa swimming pool. Ayun. Dali. Dali tayo. Tuwan-tuwa sila oh. Lalakad sa baha oh. Ay nako. You ah, sarap. Sarap. Okay, safe na tayo dito. Sana walang baha doon sa dulo. Dito may baha pa, nako. Ganda pa naman ng gabi. Malamig. Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan bigla. Yun, medyo safe na tayo dito. Mga ilaw pati. Wala pang kasalubong, walang baha. Konti-konti lang. Safe road na dito. Nakakatuwa yung tsura ko eh. Meron akong basura sa katawan. Panlaban. Panlaban sa ulan. Huh? Yan, papatak na naman ng ulan. Kaya kailangan ko magmadali. Lagpasan natin ang pagsubok. Dito na tayo, malapit na.